Guys, meron na rin to sa amin, no. Oh, dito lang yan sa amin, no. Nag eh, skateboard ba yan o skating? Hindi ko alam yun, oh. Yo, bagbag, jag. Uh, laki, log, balagbag siya. Yung gumanda, mahangin siya pero hindi masyadong maalon. <clears throat> Tapos na yata, ah, ano. Um, tapos na, liligpit na yata. Ah, liligpit na. Doon lang ang kalma guys eh, yun, oh. Ayun, dyan sa part na yan, dyan ang kalma na yan, dyan. Yan, dyan ang kalma. Baka dyan ang isdang lapoy or lilang tawag sa amin. Dumagsa na eh. Yan. Ito, yung beach din yan, oh. Yan, yan, beach yan. Mega Bay na, yan, oh. Oh, sagad na zoom yan. Yan, yan, layo niyan. Yan, hanggang doon, may, yun, picturean din yan. Pasyalan din, oh. Yan. Uh, yan na. Pupunta siya dito, ah. Meron na ba? Ah, kukuha ng ano niya, skateboard niya, skateboard. Yan, umuwi na nga. Pauwi na. Ayan. Um, dito rin yung maganda rin dyan pag amihan. Pag-abagat sa amin daw, kalma dito. Kasi cover yan eh. Mga ano, napuntahan din yan ng mga nagbe-beach. Yan. Yan, hanggang doon, ang bato. Ah. <clears throat> Ah, mula dito, beach yan guys. Yan, beach yan. Mula dyan. Oh. Yan, beach yan. Mula dyan. Tigil konti sa kabila niya ng E A P tawag na sa amin yan. Ang kabila niyan, beach na rin yan dyan. Hanggang doon, hanggang dyan. May beach din yan sa kabila. Yan, sa kabila dyan. Ah, sanctuary. Yan, ang sanctuary. Yan. Yan tayo naglalaot hanggang doon. Yan, laot dyan. Yan sa likod dyan, yan. Lumalaot din kami dyan sa likod na yan. Yan. Kaso may boundary nga. Kung hanggang kailan, hanggang saan ka pwedeng mag <clears throat> maglaot. Kaya hindi na tayo makalaot. Oh. Sira na kasi bangka natin. Dito, relax. Barikis. I'm out.